Withdraw.
Hey man, did you know fucking Cosa Nostra? Oh, Cosa Nostra, amigo. It's a fucking legit gang in cartel in Los Santos. I mean, it's a very dangerous gang.
Cosa Nostra, like a motherfucking cartel.
Tanga ka, pukinang ina mo.
Tahimik, simple, may dila matabel. Cosa Nostra, like a motherfucking cartel. Grupo delicados pag humawak ng barel. Cosa Nostra, like a motherfucking cartel. Huwag ka lang paloko-loko para di ka samain.
Putang ina nyo ah, makukulit nyo ah.
Cosa Nostra, like a motherfucking cartel.
Down one na sa kanila pre ah.
Pag ginanapan ka, tutupi parang papel. One, two, three to the four. Cosa Nostra boys, andito na ngayon. Sige, tumabi lahat ang mga makukulit. Pag lumapag na paa namin sa syudad, oh shit! Mapapamura ka, iyo de puta ka bro. Sa nagngangalang Kuya Dos, sino maghahamon? Ye, pag kami ng beast mode, fucking on and on. Cosa Nostra boys, pag tumira may baon. Tapos yung mga iyakin, pakibigyan nyo ng tissue.
Nabuli, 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 nabuli.
For sure defeat after motherfucking this. El pendejo eh de puta, motherfucking hella. Parang si Ramon at Jerjer mga kosa. Mas malakas sa dinamita. Wala akong pake para sa'yo na ipakita ang aking lakas, mga Judas Barabas. Pag nakatutok na sa'yo baril ko, tapos ang palabas. Cosa Nostra, like a motherfucking cartel. Tahimik, simple, may dila matabel. Cosa Nostra, like a motherfucking cartel. Grupo delicados pag humawak ng barel.
Ano ko sa lahat yung ginaga.
Cosa Nostra, like a motherfucking cartel.
Oy, ay! Reload!
Huwag ka lang paloko-loko para di ka samain.
Ko sa lahat yung ginaganapan ako, Gengo lahat.
Cosa Nostra, like a motherfucking cartel. Pag ginanapan ka, tutupi parang papel.
Putang ina nyo, down kick.
Yeah, tumingin sa left, pati na sa right.
Hindi
Pag kami nagplano, sinlaki ng terabyte.
Ang ina, ang ano, ang ipis.
Handang umatak, anytime, anywhere.
Naka-live, naka-live.
Motherfucking haters, I don't care. Do you wanna homes to fuck me? Subukan mong ishit ang pangalang Cristo.
Ano yun?
Girl, alam ko naman na sexy ka, maganda ka at kikay ka. Pag ika'y aking binira, girl, girl, lubaybay ka.